Google, ano mang L T O na mga signs.
Yan mga buddies, mga pagpalang araw po sa inyong lahat. Ayan, galing na po kami sa libing kanina ay paglibing at sama ko si Kuya Renjie at si Ate Angel mga buddy. Didiretsuhin na rin namin titignan yung motor ni Kuya Renjie. Gawa ng hindi na namin matagpuan mga buddy. Nagbasa ka na doon sa mga comment ko, boss.
Oh.
Oh, anong ano, wala? Wala doon.
Wala.
Nasa mga sinabi nila kung nasan.
Oh. Pati dito, di ba sinabi rin, sa likod dyan, pinunta ko na rin yan dyan, wala.
Oo. Uh, ay ko.
Sirang daw.
Parang, parang, parang nalo, nawalan ng lakas.
<laughs>
Nung naabot yung baril na ilak ko na ipata, napataas ko yung bintana, naipit.
Lokong bintana yun ah.
Ay, ay nawalan ng lakas ako. Yung mga buddy. Puntahan lang namin yung motor ni Kuya Renjie.
Meron C C T V dun sa may ano.
Hingi kami ng C C T V kasi di na ano. Salamat po sa mga nag-comment kung nasaan, kaso hin-, hinanap na po namin doon. Tignan na ni Kuya Renjie. Wala po.
Kung tutuusin, ma, ano talaga, marami namang ano, eh, willing tumulong, mga ano.
Ang problema, saan talaga?
Pero, lasan talaga. Kaya C C T V talaga ang sagot.
Kailangan ng proof. O, kailangan mo ng proof talaga na kung sino yung kumuha nung time na yon para doon natin pupuntahan. Kasi marami kasi pwede magsabi, boss, na hindi namin nasakay, hindi ba? Mahirap yun.
Hmm.
O, tao-tao na lang yung kumuha. Kaya yun, samahan po natin si Kuya Renjie ko.
Makikita natin yung kung anong mobile yun.
Oo, yung number lang ng mobile, di ba? Makikita yon.
Hmm.
So, yun, puntahan po natin mga buddy.
Kung madilim, ma-enhance naman.
Tsaka mahirap kasi pag matagal na yan, boss. Kung saan saan na yan madala.
Kaya nga, ilipat-lipat ako sa mga ano nila.
Oo.
Pagpagod, habol-habol.
Lalo ngayon, naulan, baka sa mga nababahang lugar pa.
Wala na, pasukan ng tubig.
Hmm. No.
Hindi naman nila maalagaan yun. Ako sa, samantala sa akin, kinukulambuan ko pa yun.
Nauulanan lang. <laughs> Ilang araw na, boss?
Isang linggo.
Isang linggo na.
Hmm. Lahat na iniikot eh.
Hindi ko na lahat.
Last ano ko nito, City Hall kasi. Yung pinaka-last na.
Na option.
Oh.
Yung sasabi nila na dyan sa may Holiday Island.
Ah, tinawag naman.
Wala din.
May kamukha doon pero hindi.
Hindi siya. Ah, hindi to si Boss Donnie, oh.
Oh. <laughs> Lumabas si Ranger ah. <laughs>
Si... Yan dapat yung sasakyan natin kanina. Kaso nga lang, hindi ko siya makontak man. Kasi dapat pwede natin isakay sa likod.
Ano, makita natin yung motor mo. Hindi pa tapos hulugan, nawala na. Mahirap na, sakit na, naguhulog ka tapos wala yung motor mo.
Ay, di.
Parang karnap na yun, no, labas na.
Oo.
Tsaka hindi mo naman ano eh. Basta may pruweba ka na sinakay. Pero sa tingin ko makukuha natin yun. May kita naman siguro dun C C T V. Tsaka pag
Wala na C C T V sa parang sa poste pa, may C C T V rin yan, barangay.
Tsaka pag interesan pa ba nila yung motor mo? Grabe.
Ah, euro lang yun eh. Yung one hundred, pambira naman. Karag-karag lang, wala pang battery. Ay mag-push start. <laughs> Kinakarag lang.
Dala mo yung susi mo.
Ano nandito sa pagkulagi. Kaya mahal na mahal ko ang susi na yun.
<clears throat> Nagsuspend na agad.
Mula nung mawala.
Klase?
Q C. Lahat daw ng antas eh.
Oo, oh, kagabi pa, di ba?
Ano, kanina, thirteen minutes.
Kagabi pa nagsuspende.
Para sa ano yan, sa kani ngayon. Uh, Ibora bukas, wala.
Bukas din wala.
Opo.
Uh, diretso tayo, Boss Reg.
Hindi, Q C pa lang naman.
Oo. Kaliwa.
Kanan, kaliwa.
Kaliwa. Diyan lang mismo, pag kaliwa yan.
Kaliwa.
Sa left side.
Alright.
Dito, dito sila nagtatraffic sa kanto.
Dito.
No.
Sabihin mo na lang doon. Ano, makiusap ka na lang doon sa ano.
Diyan lang, diyan sila.
Nakarating na ako dyan sa kanila dito.
Sila.
Yung first year ako, di ba nagpaalam ako sa'yo, nag-birthday kami.
Hmm.
Sa kaklase namin dito.
Ah, dyan ako sa unahan ng jeep ko nilagay. Diyan sa may harap ng gate na yan.
Diyan tayo mag ano.
O, dyan mo ilagay sa harap ng jeep.
May C C T V ba dyan?
Sa may C C T V dito.
Na kasi.
Nakasignal na nga eh. Alright.
Ayun o, C C T V oh.
Saan?
Ayan o, sa harap. Kita, kita, kita kaya yan?
Ayan, sakto yan. Kita yan, yan. Yan mga buddy dyan no, kay, ano, kay ate. May C C T V siya. So dito mo nilagay.
Dito oh, dito sa harap ng jeep. Ito.
Oo. So baka hagip yan, boss. Baka sa'yo na lang tayo. Tara. Ulan man.
Yeah. Ay.
Sige, una ka na lumabas.
Na, ulan.
Oo. Alright mga buddy, so wala po. Hindi po hagip yung C C T V ni ate. So pupunta po kami ngayong barangay naman. Kasi ina-assist daw sila lagi ng barangay pag may checkpoint. Puntahan out namin. Doon naman kami sa barangay. So okay na tayo ng barangay, boss ah.
<laughs> one eight seven tsaka one seven eight tsaka one seven six.
<laughs> Ah, kanan boss, kaliwa.
Kaliwa. one seven six hmm.
Kaliwa. Dito kaliwa no.
Kaliwa, left. <laughs>
<laughs> Ay, ko alam kaliwa eh. Sa tulak.
Sa Kanlaon.
Kanlaon. Dire-diretso. Yung kulay green doon?
Ah.
Ah, okay.
Kantong yun. Mas kanto. Yan ang barangay. Nani.
Bago pa naman yun, no?
Ay, ano pa ba nang nangyari?
Oo, bago.
Pinark niya?
Hmm, nakapark up lang.
Tapos kinuha ata. Baka ninakaw.
Hindi, sabi ko nga, sure ka ba na ba mobile naglagay?
Pinunta kasi ni Alex eh, nung gabi na.
Oo.
Kasi siyempre busy ako na sa ano, ikot ba. Pinunta niya, andun daw. Yung mga nahuli nila, doon itinabi nila sa may motor ko.
Hmm.
Tapos ang pagdating ko, mga alas dos, pinuntahan ko, wala na, malinis na.
Wala na. Ang tanong, may sinakay kaya ng ano yun? Yung malaking palaisipan dyan.
Ang barangay oh.
Ito, ito ba? Ito ba?
Oo.
Sa ito?
Oh, pero bawal mag-park dito.
Ay, ka.
Magdiretso ka pa ganun.
Sa
So, ayun mga buddy. Wala na. Wala palang office ngayon. Tsaka wala din office bukas. Pero sabi dun daw sa Liano mga buddy. Pupuntahan namin.
Yan oh.
So, ayun mga buddy. Ano na tayo? Pack up na tayo kasi wala mga opisina ngayon. Tiis-tiis lang Kuya Renjie.
Lakad-lakad muna.
Lakad-lakad muna. Ayan mga buddy, lakas na naman ng ulan. Banto ya.
Grabe lagi.
Hatid muna natin si Kuya Renjie at door to door natin to si Kuya Renjie.
Door to door, L B C to. Pag matagal kag baking dyan, ay.
Disney Princess. <laughs>
Disney Princess. Ang lakas kasi ng ulan ulit mga buddy. Oh, kawawa naman. Baka magkasakit ba?
Baka sumunod kay Jonathan.
<laughs>
Okay.
Kung wala magpatapsing-tapsing.
Siyempre.
Tina-tina. Gabo. Wala na. Kaya mo yon? <laughs> Yan, tricycle. Sumod na.
Yan.
Kabare!
Ayan. Umuwi ka na at mag-ano ka na.
Salamat po sa pagsama sa amin. Uh, I love you all. <laughs> Ay, Stiru!
Magsaing ka na. <laughs> Ay, estero.
Thank you, boss.
Saan ba bahay niyo dyan?
Ah, yan, yung malaking yan, green.
Dapat. <laughs> Yan sa may pintuan ng court.
<laughs>
Yung katapat niya, yan ang bahay ko. Pinapupahan namin. Tapos nangupahan kami doon sa unahan.
Yung bahay nila pinaupahan.
Ano ba nila?
<laughs> Pinapahan namin tatlong libo. Nangupahan kami three two. Okay kayo.
Oh, ang galing.
Magaling.
Ah, paano yan? Ulan.
Sige lang. Pinagdi ako sa gabi, di ako mababasa.
<laughs> Oh,
Bye-bye, Jel. Boss, boss.
Ingat, ingat, boss.
ingat.
Oo. Alright.
Naka ano ba ba yan?
Ha?
Naka-video pa.
Oo.
Lakas ng ulan.
Lakas ng ulan. Thank you, thank you so much. At abangan niyo si Ate Angel. Magbablog na rin daw siya. Sabi sa akin mga buddy, gusto niya na mag-vlog eh. Bilhan ko daw siya ng camera. Sabi ko pag-isipan ko muna.
<laughs>
<laughs>
What's up mga ka-angel? <laughs>
Angel, mga ka-anghel. Kaya mag-vlog.
Blessings.
Basta mga inspiration lang. Para makapagbigay tayo ng inspirasyon sa iba. Pag-aaral ng mabuti, di ba? Paglaban sa kasamaan, <laughs> kasamaan.
Anghel.
Ah, anghel ka kasi. Oh, ayun. Pero mga buddy, lakas ng ulan.
Ala, yan o. Lumakas lang ang lumakas.
Buti na lang, dyan si Kabsato on the rescue lagi. On the go lagi. Salamat kay Kabsato. Oh, <laughs> di ba? Di ba? <laughs>
Sino nagbukas?
Sabi ko sa iyo eh, nagabukas eh. Oh, andito na siya.
Ayun o. Siya nga yun natin kanina.
Siya nga, sakto na.
Ay, nakita mo siya sa barangay?
Hindi, sa ano. <laughs>
<laughs>
Si Boss Tony.
Boss Tony. Kala ko siya yung Boss Waki.
Hindi ah.
<laughs> Kanya talaga yan. Ganda ng buhok niya.
Ganyan.
Ang lakas na tito.
Ah, yun na.
Maliligo ka, lalamig. Ganda ba ng motor niya? Yung white. Maliit lang.
Hindi.
Yung ganyan lang yung motor namin. Hirap na hirap. Okay. Binuksan, pinagbuksan na tayo ni Boss Tony.
<laughs>
<laughs>
Alright. Wasak na yung ano namin, no?
Ang sakit na.
Hello mga buddy, nandito na lang po. Salamat po sa pagsama.